Narito ang benepisyo ng pinagsamang paragis at luya. Ang paragis ay nagtataglay ng anti-inflammatory, anti-diabetic, at antioxidant. Mabisang alternatibong herbal sa taong may diabetes, lagnat, asthma, hyperthyroidism, may U T I, sakit sa bato, breast cyst, ovarian cyst, myoma, cervical polyps, at irregular menstruation. Ang luya naman ay may anti-inflammatory, antioxidant properties, at anti-cancer properties na maaring panlaban sa pancreatic cancer, breast cancer, at ovarian cancer. Paano gawin? Kumuha ng isang bugkos na paragis, hugasan ito kasama ang ugat, optional lang, at anim na slice na luya. Ilagay ito sa kaserola, lagyan ng isang litrong tubig at pakuluin ng sampung minuto. Pagkakulo, isalin at maaari nang inumin tatlong beses sa isang araw. Paalala lang po, mas mahalaga pa rin na kumonsulta sa isang doktor at sundin ang kanyang payo at reseta. Kung may natutunan ka, follow and share!